Karamihan sa mga tao ay naniniwala na ang mga asawa ng mga fallen angels ay mga inosenteng babae lang o mga biktima lang sila ng kapangyarihan ng langit. Pero sa likod ng kwentong yon, may mas madilim na katotohanan, isang lihim na halos walang gustong pag-usapan. Dahil ang totoo, kasama sila sa pinakamalaking rebelyon na naganap sa pagitan ng langit at ng lupa. Pero saan ba nagsimula ang lahat? At ano talaga ang nangyari sa kanila? At yan ang ating aalamin. Pero bago tayo magsimula, huwag kalimutang i-like at i-subscribe ang ating channel. Malaking tulong ito para sa aming mga content creator. Maraming salamat at ngayon simulan na natin. Ayon sa mga sinaunang aklat, bago pa man dumating ang malaking pagbaha na nangwasak sa mundo, may isang pangyayari na literal na pumunit sa pagitan ng langit at lupa. Ang mga anghel na dating mga nilalang ng dalisay na liwanag ay inatasang magbantay sa mga tao. Tinawag silang watchers, mga tagapagmasid na ipinadala ng Diyos upang mag-alaga, magturo at mag-ingat sa sangkatauhan. Ngunit sa pagdaan ng panahon, hindi sila nakontento sa panonood lang. Habang dumarami ang mga tao sa lupa, may nakita silang hindi nila dapat pagnasaan, ang mga babae. At hindi basta mga babae, kundi mga anak mismo ng lahi ni Cain, ang unang pumatay ng sariling niyang kapatid na si Abel. At nakita rin nila ang mga inapo nito na lumayo na rin sa daan ng Diyos. Ang lahi ni Cain ay namuhay sa ilalim ng mga bundok, sa mga lugar kung saan naghari ang karahasan, kasakiman at kalaswaan. Ayon sa mga lumang kasulatan gaya ng Book of Adam and Eve at Book of Jubilees, ang lahi ni Cain ay tuluyang naputol sa kabanalan. Habang ang mga anak ni Seth naman ay nanatiling tapat sa itaas ng mga bundok, ang mga inapo ni Cain naman ay lumubog sa kasamaan. At doon nagsimula ang trahedya. Ang mga babaeng mula sa lahi ni Cain ay hindi mga inosente o walang muwang. Sila mismo ay nagnanais din ng kapangyarihan. At ito ang kapangyarihang kaalaman na ipinagbabawal ng Diyos. At tanging mga anghel lang ang nakakaalam nito. Hindi nila hinangad ang pag-ibig, hinangad nila ang kaalaman at kapangyarihan ng langit. Kaya nang bumaba ang mga watchers, hindi ito kwento ng sapilitang pagsama. Ito ay mutual na kasunduan ng dalawang panig na parehong gustong lumabag. Nag-isa sila sa isang madilim na tipan laban sa kalooban ng Diyos. At mula sa kanilang pagsasama, ipinanganak ang mga Nephilim, mga nilalang na kalahating anghel at kalahating tao, mga higanting may lakas na lampas sa anumang mortal. Ngunit sa halip na magdala ng kabutihan, nagdala sila ng kaguluhan at kapahamakan. Ang mga Nephilim ay namuno sa mundo na parang mga Diyos, nagpahirap sa mga tao, sumira ng mga lungsod at naghasik ng karahasan saan man sila magpunta. Saan man dumaan ang kanilang mga paa, ang lupa ay napupuno ng dugo at sigaw ng mga naaapi. Ang dugo ng mga Nephilim ay hindi dugo ng tao. Ito ay dugong may kasamaan, bunga ng labag na unyon sa pagitan ng langit at lupa. At nang makita ng Diyos ang kalapastanganan, naupos ang kanyang awa. Ang mga hukbo ng langit ay bumangon at sa pamumuno ng Arkanghel Miguel, bumaba ang hatol ng langit.
Walang nakaligtas sa katarungan ng Diyos. At kung ano ang nangyari sa mga babaeng iyon, ang mga asawa ng mga nahulog na anghel, ay isang kababalaghan na kailanman ay hindi malilimutan sa kasaysayan ng sangkatauhan. Hindi lang ang mga watchers, ang mga anghel na bumagsak mula sa langit, ang hahatulan. Kasama rin sa parusa ang kanilang mga asawa, ang mga babaeng kusang nakisangkot sa pinakamatinding paghihimagsik laban sa Diyos at sa kanyang nilikha. Marami ang naniniwalang biktima lang sila, na para bang inosente silang nadamay sa gulo. Pero ayon sa mga sinaunang kasulatan, hindi sila inosente, kundi mga kasabwat. Sila mismo ang pumili. Pumayag silang makipag-isa sa mga nilalang na hindi tagalupa, hindi para sa kaligtasan, kundi para sa kapangyarihan. Tinanggap nila ang bawal na karunungan at mga lihim na hindi dapat malaman ng tao. At sa pagpiling iyon, tuluyan silang lumayo sa Diyos. At dito pumasok ang isang nilalang na kinatatakutan sa langit at lupa, si Michael, ang dakilang arkanghel, ang mandirigmang tagapagpatupad ng hustisya ng Diyos. Ang kanyang misyon, hindi lang hulihin ang mga bumagsak na anghel, kundi harapin din ang mga babaeng iyon na nagluwal sa mga nilalang na tinatawag na Nephilim. Ang susunod niyang gagawin ay magpapayanig sa mundo, isang hakbang na magpapabago sa kasaysayan ng sangkatauhan magpakailanman. Pero bago natin maunawaan ang bigat ng galit ni Michael, kailangan muna nating malaman kung gaano kalaki ang kasamaan ng mga anak ng mga babaeng iyon. Ang mga Nephilim mismo, hindi sila karaniwang higante. Sila ay mga halimaw, mga nilalang na isinilang sa pagitan ng langit at lupa na ang dugo ay halo ng banal at ng sukdulang kasamaan. Nang pumayag ang mga babae sa kasunduan ng pagnanasa at kasamaan, parang isang sumpa ang bumagsak sa buong mundo. Sa una, tila biyaya, karunungan, kapangyarihan at pakikipag-isa sa mga nilalang na galing sa ibang dimensyon. Para sa kanila, ito'y parang pangarap. Pero hindi nila alam ito pala ang simula ng pagbagsak ng sangkatauhan. Ang mga babaeng ito ayon sa Book of Adam and Eve at sa Book of Jubilees ay mga inapo ni Cain, ang unang pumatay sa kanyang sariling kapatid. Mula noon, ang kanilang lahi ay tuluyang lumayo sa Diyos at tuluyang nalulong sa kasalanan, kayamanan at kapangyarihan. Kaya nang dumating ang mga Watchers, hindi ito kwento ng sapilitang pagkakasala. Ito ay boluntaryong pakikipagsabwatan. Sila mismo ang nang-akit sa mga anghel, nakipagkasundo at sabay nilang nilabag ang batas ng langit. At nang ipanganak nila ang mga Nephilim, isang kasamaan ang kumalat sa buong daigdig. Ayon sa Book of Enoch, nang isilang ng mga babae ang mga anak ng mga Watchers, hindi mga sanggol ang lumabas, kundi mga higanting nilalang na may lakas na lampas sa imahinasyon ng tao. Kinain nila ang lahat ng mayroon ng sangkatauhan, mga hayop, ani at maging mga tao. At nang maubos ang lahat, sila mismo ang kumalaban sa sangkatauhan, sinira ang mga bayan, at nilamon ang mga tao na parang pagkain lamang.
Ngunit higit sa lakas nila, mas nakakatakot ang kaalamang itinuro nila sa mga tao. Itinuro nila ang mga sekreto ng panggagaway, ng mahika, ng paggawa ng mga sandata, at ng mga paraan ng digmaan. Mga bagay na kailanman ay hindi dapat malaman ng tao. At sa pagkalat ng mga kaalamang iyon, ang mundo ay tuluyang nabalot ng kasamaan. Habang pinapanood ng langit ang mga nangyayari, isang lihim na karunungan ang patuloy na ikinukubli ng Diyos. Mga kaalamang sadyang tinago upang protektahan ang sangkatauhan. Ngunit nang dumating ang mga Nephilim, ang mga lihim na ito ay ginamit hindi sa kabutihan, kundi sa kasamaan. Ang mga itinuro ng mga bumagsak na anghel ay naging sandata ng pagkawasak. Itinuro nila kung paano gumawa ng mga sandata, kung paano mang-akit gamit ang mahika, at kung paano maghasik ng karahasan sa lupa. Dumanak ang dugo ng tao, nawala ang kawalang malay ng sangkatauhan, at ang mismong nilikha ng Diyos ay nilapastangan. Ngunit ang pinaka nakakakilabot, ang mga babae, ang mga ina ng mga halimaw na ito, hindi nagsisi, hindi sila umiyak o humingi ng tawad. Bagkus, natuwa pa sila sa kapangyarihang hawak nila. Sila na ngayon ang mga reyna ng mga higante, ang mga ina ng mga nilalang na naghahari sa mundo ng karahasan. Ang kanilang mga anak ay naging hari ng takot at sila naman ay tumindig sa tabi ng kanilang mga anak, ipinagmamalaki ang kasamaan na sila mismo ang nag-umpisa. Ngunit sa taas ng langit may nanonood. Si Michael ang arkanghel ng hustisya, ang pinuno ng mga hukbo ng langit. Tahimik niyang pinagmasdan ang lahat, ang mga Nephilim na walang habas na pumapatay, ang mga babaeng lalong naging arogante at masama. At kahit nakikita niya ang kasamaan, pinagbigyan pa rin ng Diyos ng panahon. Panahon para magsisi, para tumalikod sa kasalanan, para isuko ang kapangyarihang ipinagbabawal. Ngunit sa halip na magsisi, mas lalo pa nilang niyakap ang kadiliman. Hanggang sa dumating ang sandaling naubos ang pagtitimpi ng langit, puno na ang tasa ng kasamaan. At mula sa trono ng Diyos narinig ang utos, Michael, itali ang mga watchers, hatulan ang mga babae, linisin ang mundo, wala ng awa, wala ng habag. Ang susunod ay paghihiganti ng langit. At nang bumaba si Michael kasama ang mga hukbo ng mga banal na anghel, ang mundo ay yumanig. Ang dating langit na nagbibigay ng ulan, ngayon ay nagbuhos ng apoy. Ang mga babaeng minsang nakayakap sa mga nilalang ng langit ay haharap ngayon sa apoy ng Diyos mismo. Ang mga braso na minsang yumakap sa kanila sa kaligayahan, ngayon ay magiging dahilan ng kanilang pagbagsak magpakailanman. Ang mga ina ng mga higante na minsang tinuring na diyosa ng tao, ngayon ay haharap sa sariling wakas, sapagkat ang kanilang kasalanan ay hindi na simpleng paghihimagsik, ito'y malalim na pagkabulok, isang kasamaan na lumampas sa laman, pumasok sa kaluluwa at binaluktot pati ang mismong kalikasan ng nilikha ng Diyos. At dito pumasok si Michael, ang pinakamatapang at pinakamatindi sa lahat ng arkanghel, upang puksain ang bawat bakas ng kasalanang iyon. Ang paghuhukom ay nagsimula.
Ang mga babaeng minsang itinuring na banal, ngayon ay nanginginig sa takot sa ilalim ng galit ng langit. Ang mga minsang sinasamba bilang mga ina ng mga Diyos, ngayon ay nakatingala sa papalapit na pagkawasak. Ayon sa Book of Enoch, ang Diyos ay nagsugo ng kanyang mga banal, ang pinakamakapangyarihan at pinakakatakot na mga anghel. At sa unahan nila si Michael, hindi bilang tagapagdala ng kapayapaan, kundi bilang tagapagpatupad ng hustisya ng Diyos. Ipahayag sa kanila, wika ng Diyos, na makikita nila ang pagkawasak ng kanilang mga minamahal. Itali sila sa ilalim ng lupa sa loob ng 70 salinlahi. Unang bumagsak ang hatol sa mga Watchers, ang mga anghel na nagrebelde at bumaba sa lupa. Itinali sila ng mga tanikala ng liwanag at itinapon sa ilalim ng mga bundok at disyerto kung saan tuluyan nang nawala ang kanilang ningning. Ngunit hindi nakalimutan ang mga asawa nila. Ang mga babaeng nagbigay ng kanilang katawan at kaluluwa sa kasalanan ay humarap sa mas mabigat na parusa. Ayon sa mga sinaunang tradisyon, hindi sila ikinulong ni Michael gaya ng mga Watchers. Sa halip, inagaw sa kanila ang bagay na pinakaminahal nila, ang kagandahang ginamit nilang panlinlang. Ang liwanag na minsang nagmula sa langit, ang biyayang nagbigay sa kanila ng kagandahan at kapangyarihan ay tuluyang binawi. Ang dating ningning sa kanilang mga muka ay napalitan ng kaputlaan at pagkabaluktot. Ang dating mga babaeng hinahangaan, ngayon ay mga nilalang na kinasusuklaman. Ang kanilang mga pangalan na dati binibigkas ng may takot at paggalang, ngayon ay isinumpa ng mga higanteng sarili nilang anak. Ayon sa Book of the Giants at iba pang sinaunang kasulatan ng mga Hudyo, ang ilan sa mga babaeng ito ay hindi nakatagpo ng kapahingahan matapos ang paghuhukom. Sila ay isinumpang espiritu, mga multong naglalakad sa mundo, pinahihirapan ng sariling konsensya at pinapangit ng galit ng Diyos. Ang iba naman ay tuluyang binura sa pag-iral, parang hindi kailanman nabuhay, na para bang mismong kalikasan ay tumangging kilalanin silang muli. Ngunit bakit ganun kabigat ang parusa? Bakit ganun kalupit ang hatol? Sapagkat alam ni Michael ang isang bagay na hindi kayang maunawaan ng marami. Hindi sila inosente, hindi sila mga biktima ng kapalaran. Sila mismo ang katuwang sa paghihimagsik laban sa Diyos. Sila ang mga co-creator ng kasamaan na muntik ng lumamon sa buong mundo. Pinili nila ang mga bumagsak na anghel kaysa sa kalooban ng Diyos. At nang bigyan sila ng pagkakataong magsisi, mas lalo pa nilang nilubog ang sarili sa kasalanan. Hanggang sa dumating ang oras na naubos ang pasensya ng langit. Ang kamandag ng kasamaan ay kumalat na sa mismong nilikha ng Diyos. Ang mga babaeng minsang nakadama ng pag-ibig mula sa mga nilalang ng langit, ngayon ay haharap sa galit ng Diyos mismo. At si Michael, ang arkanghel na laging nakatindig sa harap ng trono ng Maykapal, ang siyang tiniyak na babayaran nila ang kabayaran ng kanilang pagtataksil.
Hindi sila nakalimutan ng langit, hindi rin sila nalimutan ng lupa. At ang hustisya ng Diyos na ipinataw sa pamamagitan ng kamay ni Michael ay mananatiling nakaukit sa kasaysayan bilang babala sa lahat ng mga ngahas, suwayin ng kaayusan ng langit. Ngunit dito na nagsisimula ang pinakanakakatakot na bahagi ng kwento, sapagkat para sa mga asawang ito ng mga Watchers, ang kamatayan ay hindi sapat. Ang kanilang kaparusahan ay mas malalim, isang sumpang lagpas sa laman at kamatayan, isang walang hanggang kaparusahan na aabot hanggang sa kawalang hanggan. Ayon sa unang aklat ni Enoch, Kabanata 19, talata 2, at ang mga babae ng mga anghel na lumihis sa landas ng Diyos ay magiging mga sirena. Sirena. Ngunit sandali, hindi ba ang mga sirena ay hindi tao, hindi rin anghel? Sila ay mga halimaw, mga nilalang na kalahating babae, kalahating hayop, na may nakamamatay na kapangyarihan ng tukso. Ngunit ang sumpa ng mga babaeng ito ay higit pa sa pisikal na pagbabago. Ito ay walang hanggang pagkakahiwalay sa Diyos. Itinapon sila sa kadiliman, sa gitna ng kaguluhan ng dagat at sa mga lugar na walang buhay. Sila na minsang tinuring na mga reyna ng langit ngayon ay mga aninong ligaw, mga nilalang na itinakwil ng langit at ng lupa. Sa mitolohiyang Griego, ang mga sirena ay mga nilalang na kumakanta upang akitin ang mga mandaragat papunta sa kamatayan. Ngunit sa mga sinaunang tradisyong Hudyo, ang mga sirena ay itinuturing na maruruming espiritu, mga nilalang na naninirahan sa dagat at mga disyertong lugar, mga nilalang ng tukso, pagkawasak at kadiliman. At hindi ito aksidente. Sa pananaw ng Biblia, lalo na noong panahon ng ikalawang templo, ang dagat ay simbolo ng kaguluhan, ng hatol ng Diyos at ng pagkakahiwalay mula sa kanyang presensya. Ito ang lugar ng dilim at kapahamakan, isang kaharian kung saan walang tao ang makalalapit ng hindi nasisira. Kaya nang isinumpa ang mga babae at ginawang sirena, hindi lang ito pagbabago ng anyo. Ito ay pagkatapon sa presensya ng Diyos, isang parusang walang hanggan. Ang mga dating asawa ng mga anghel, ngayon ay mga halimaw ng kadiliman na itinakwil ng kalangitan at ng lupa. Hindi ito awa, hindi ito kaligtasan. Ito ay buhay na sumpa, isang kaparusahan na nagbigay sa kanila ng hugis ng kasalanang sila mismo ang pinagmulan. Ang anyong simbolo ng kasamaan at tukso na nagpabagsak sa sangkatauhan. Ngayon ang dating misyon ng mga babaeng ito na noon ay nakabalat kayong pagnanasa, tukso at kasalanan ay naging habambuhay na sumpa. Sila ang mga lihim na manunukso ng sangkatauhan, mga babaeng sa likod ng kagandahan ay naghasik ng pagkawasak at bilang parusa, ang dating ginagawa nila ng palihim ay naging habambuhay na tungkulin. Ang akitin ang tao tungo sa kasalanan at kapahamakan. Ang kanilang dating kariktan ay nawala at kapalit nito ay anyo ng mga halimaw, mga nilalang na ang tanging layunin ay dayain at sirain ang tao. Ang ginamit nilang tukso noon, ngayon ay naging mismong hatol na hindi na matatapos. Ngunit hindi rito nagtapos ang kanilang sumpa. Marahil itatanong mo, yun na ba ang parusa?
ang maging sirena? Ang sagot, hindi. Ayon sa mga sinaunang kasulatan, may mas malalalim na antas ng paghuhukom para sa kanila. Sa isang lumang aklat na tinatawag na Apocalypse of Peter, isang sinaunang tekstong Kristiyano, may nakasulat na nakakatindig balahibong pangitain tungkol sa impyerno. Doon daw, ang mga babaeng nagtulak sa mga lalaki sa kasalanan ay isinabit ng patiwarik sa kanilang buhok, nakabitin sa kumukulong dagat. Sila na minsang nang-akit ngayon ay nakabilad sa habambuhay na kahihiyan at hirap. Hindi ito katang-isip lamang. Maraming sinaunang tagapagpaliwanag, Hudyo man o Kristiyano, ang naniniwalang ang mga paglalarawang ito ay hindi lang tumutukoy sa karaniwang makasalanan, kundi sa mismong mga asawa ng mga watchers. Sila na minsang nagrebelde kasama ng mga anghel, ngayon ay hinatulan ng walang hanggang paghihirap. Ang kanilang mga kaluluwa ay nakakadena sa pighati habang buhay na kinakain ng sariling kasamaan. At ayon sa aklat ng Jubilees, Kabanata 10, talata 3 hanggang 7, matapos ang baha, nanikluhod si Noah sa Diyos para sa sangkatauhan. Natatakot siya na baka ang masasamang espiritu, mga inapo ng Nephilim at ng mga asawang iyon ng mga Watchers ay magpatuloy sa pagkalat ng kasamaan. Kaya sa kanyang hustisya, pinahintulutan ng Diyos na ilan lamang sa mga espiritong iyon ang manatili upang subukin ng mga tao, ngunit ang iba ay ikinadena sa kailaliman ng lupa. Bagaman ang talatang ito'y tumutukoy sa mga espiritu ng Nephilim, naniniwala ang maraming sinaunang guro na kasama sa parusang iyon ang mga babae. Hindi sila pinatay sapagkat ang kamatayan ay magiging isang uri ng awa. Sa halip, ipinagpatuloy nila ang pag-iral, ngunit sa anyo ng habambuhay na kahihiyan. Minsan silang pinarangalan sa lupa, ngayon ay kinamumuhian. Minsan silang nakipag-isa sa mga anghel, ngayon ay itinakwil ng langit at ng lupa. Minsan silang naging mga ina ng makapangyarihang nilalang, ngayon ay mga ina ng mga sumpang halimaw. At sa huli, ang pinakamabigat na parusa sa kanila ay hindi apoy, hindi kamatayan, kundi katahimikan. Pagkatapos ng baha, nawala sila sa kasaysayan. Wala nang binanggit na pangalan, wala nang tala ng kanilang lahi, wala nang kwento tungkol sa kanila. Binura sila ng Diyos sa aklat ng buhay. Sa pananaw ng Biblia, iyon ang pinakamalupit na anyo ng parusa, ang tuluyang kalimutan ng langit. Ang mga sirena ay naging buhay na simbolo ng sumpa, mga nilalang na gumagala sa dagat magpakailanman, naghahanap ng kaluluwang matutukso, ngunit hindi kailanman makatatagpo ng kapahingahan. Ang kwento ng kanilang kapangyarihan at tukso ay nagtapos sa katahimikan at pagkalimot, isang sumpang hindi kailanman mawawala, sapagkat ang kanilang kaparusahan ay hindi basta kamatayan. Ito ay walang hanggang pagpapatalsik, isang pagkakahiwalay sa Diyos na sinusunog ang kanilang kaluluwa habang sila'y patuloy na umiiral. Hindi sila nilipol sapagkat ang pagkalipol ay magiging awa. Sa halip, pinagkaitan sila ng awa at ibinilanggo sa walang hanggang pighati.
Ngunit bakit ganun kabigat? Bakit ganun kalupit ang hustisya ng langit? Hindi ito bunga ng paghihiganti. Hindi ito personal na galit. Ang dahilan ay mas malalim. Ito ay para sa pagpapanatili ng balanse ng nilikha. Sapagkat nang bumagsak ang mga anghel at ang kanilang mga asawa, hindi lang nila sinuway ang utos. Binago nila ang kaayusan ng mundo. At upang maibalik iyon, kailangang ipataw ng Diyos ang ganitong uri ng hatol. Ito ang tunay na ugat ng lahat ng kasamaan. Ang pagwasak mismo sa disenyo ng Diyos. Ang mga asawa ng mga Watchers ay hindi lang basta nagkasala. Sila mismo ang bumasag sa kaayusang itinakda ng may lalang. Sila ang mga babaeng kusang tumalikod sa kalooban ng Diyos at piniling makipag-isa sa mga bumagsak na anghel. Hindi sila inakit lamang, sila ang nang-akit. At nangyari ang hindi dapat mangyari. Ang banal ay nakihalo sa laman. At ang resulta ay isang lahi ng mga nilalang na hindi naganap na tao, ang mga Nephilim. Mula sa mga nilalang na ito, kumalat sa buong daigdig ang karahasan, ang mahika, ang digmaan, at lahat ng uri ng paglapastangan sa Diyos. Sila ang naging binhi ng lahat ng bagay na kinamumuhian ng langit, ang pagmamataas, ang kasakiman, ang pagbaligtad sa likas na pagkakalikha ng tao, at ang pagwasak sa wangis ng Diyos sa sangkatauhan. Ito ay hindi na kasalanang pwedeng palampasin. Kung hindi ito pipigilan, mawawasak ang buong nilikha. At dito pumasok si Arkanghel Michael, ang prinsipe ng hukbong makalangit, ang tagapagpatupad ng utos ng Diyos. Dumating ang sandali na wala nang natirang awa. Ang hustisya ay hindi na opsyon. Ito na ang tanging kailangan. At ibinigay ang utos mula sa trono ng Diyos. Wasakin ang mga lahi ng mga Watchers sa gitna ng mga tao. Ipaglaban sila sa isa't isa hanggang sila'y maglipulan. At talian ang kanilang mga asawa upang hindi na nila mailigaw ang sangkatauhan. Ayon sa aklat ni Enoch at sa mga sinaunang tradisyong Hudyo, si Michael mismo ang nanguna sa pagpapatupad ng hatol. Siya ang nagpabagsak sa mga higante, nagpausbong ng mga salot at taggutom, at nagpatigil sa mga espiritong gumagala sa lupa. Ngunit para sa mga babae, ang parusa ay mas makatao pero mas masakit. Isang hatol na akmang-akma sa kasalanang ginawa nila. Ang kanilang kagandahan ang ginamit nilang sandata sa tukso ay inalis sa kanila. Ang dating malaanghel na anyo ngayon ay baluktot, pangit at nakakatakot. Ang mga babaeng minsang inaasam ng mga nilalang sa langit ngayon ay isinumpa at itinatakwil ng lupa. Sila ay itinuring na mga sirena, mga halimaw na ang tanging misyon ay mangakit at manira. Sumpang walang wakas, walang kapayapaan at walang pag-asa ng kaligtasan. Sa huli, tinuldukan ni Michael ang kanilang kwento. Wala nang awa, wala nang pagtubos. Tanging katahimikan at habambuhay na kaparusahan. Ngunit marahil itatanong mo, bakit pa ito mahalaga ngayon? Matagal na yun nangyari, di ba?
Ang sagot, lahat. Dahil ayon kay Jesus, kung ano ang nangyari noong panahon ni Noah, ganun din ang mangyayari sa pagbabalik ng Anak ng Tao. Matthew chapter 24 verse 37. At kung iisipin natin ng mabuti, hindi lang kasamaan o imoralidad ang tinutukoy ni Jesus. Hindi lang babala tungkol sa kasalanan, kundi isang babala tungkol sa pagbabaliktad ng kaayusan ng Diyos. Noong panahon ni Noah, ang hangganan sa pagitan ng banal at tao ay nabura. Ang mga espiritung masama ay gumagala sa lupa at ang mundo ay tuwang-tuwa sa kanilang kasalanan. Ang kasamaan noon ay hindi lang moral, ito ay pagwasak sa likas na disenyo ng Diyos. At kung titingnan natin ngayon ang mundo, parang unti-unti itong bumabalik. Ang hangganan sa pagitan ng tao at ng banal ay muling nabubura. Sa panahong ito, may mga taong nagsusubok ng pagsamahin ng tao at makina sa ngalan ng siyensya at immortalidad, isang ideyang kilala bilang transhumanism, isang paniniwalang kayang lampasan ng tao ang kamatayan ng hindi na kailangan ng Diyos. Isipin mo yon, ang parehong kasalanang pinagmulan ng pagbagsak ng mga Watchers ay muling nabubuhay sa modernong panahon. At marahil gaya noong unang panahon, muling naghahanda ang langit, hindi para sa awa, kundi para sa huling hustisya. Sa panahon ngayon, unti-unti na namang nabubura ang hangganan ng nilikha ng Diyos. Ang artificial intelligence o mga makina na natututo at nag-iisip na parang tao ay nagsisimulang hamunin ng ideya na ang buhay ay kaloob ng Diyos, hindi imbensyon ng tao. Sa mga laboratorio, pinagdurugtong ang DNA ng tao at hayop, gumagawa ng mga hybrid na nilalang sa ngalan ng siyensya, tila mga taong gustong maging Diyos. Ngunit habang patuloy ang eksperimento, ang likas na anyo ng kalikasan at pagkatao ay nababaluktot sa paraang hindi dapat mangyari. Muli, nabubura na naman ang linya sa pagitan ng tao at ng banal. Ang mga unyon na labag sa kalooban ng Diyos ay ipinagdiriwang, habang ang mga bagay na banal, ang mga utos ng may lalang, ay ginagawang katatawanan. Ang rebelyon na nagsimula sa Eden, na lumala noong panahon ni Noah, ay hindi kailanman nawala. Nagbago lang ng anyo, nagkubli sa ibang pangalan, ngunit ang espiritu nito ay buhay pa rin. Patuloy na hinihikayat ang sangkatauhan na paghaluin ang sagrado at ang marumi, na sirain ang mga hangganang itinakda ng Diyos. At ang mga espiritong rebelde, ang mga anak ng mga Nephilim, ay hindi rin nawala. Sila ay patuloy na gumagala, bumubulong, nagtutukso at nakikipagdigma sa mga taong tapat pa rin sa Diyos, sa mga natitirang hindi pa nadadala ng kasamaan. Habang ipinagdiriwang ng mundo ang kalayaan at teknolohiya, ang mga kasalanang sinauna ay nauulit muli. Muling hinahamon ng kaayusan ng langit at muling nilalason ang kadalisayan ng nilikha. Ang nangyari noong panahon ni Noah, ang pagbagsak ng mga anghel, ang pagkasira ng sangkatauhan at ang pag-iral ng mga halimaw ay maaring mas malapit na sa atin ngayon kaysa sa inaakala ng marami. Ang kwento ng mga Watchers at ng kanilang mga asawa ay hindi nagtapos sa baha. Nananatili ito sa bawat pagtatangkang lapastanganin ng banal at sirain ang kaayusan ng Diyos sa mundong kanyang nilikha.
Ngunit narito ang mabuting balita. Gaya noong una, muling babangon si Arkanghel Miguel. Ayon sa aklat ng pahayag, Revelation chapter 12, nagkaroon ng digmaan sa langit. Nakipaglaban si Miguel at ang kanyang mga anghel laban sa dragon. Si Miguel ay hindi lamang sundalo ng langit, siya ang tagapagtanggol nito. At gaya noong panahon ni Noah, noong siya ang namuno sa paglilinis ng mundo mula sa kasamaan, muling mamumuno si Miguel sa huling labanan sa wakas ng panahon. Kaya tandaan mo, ang mga asawa ng mga bumagsak na anghel ay hindi biktima. Sila ay mga kasabwat sa isang kosmikong pagtataksil laban sa Diyos. At nang dumating ang hatol, ito ay ganap. Katawan, kaluluwa at maging ang kanilang alaala. At ang parehong espiritu ng rebelyon na naghari noon ay nasa mundo pa rin ngayon. Ngunit narito rin si Miguel, ang hukbo ng langit, at ang pangakong kapag ang kasamaan ay umabot na sa sukdulan, hindi mananatiling tahimik ang langit. Gaya ng sinabi ni Jesus kung paano sa mga araw ni Noah, gayon din sa pagbabalik ng Anak ng Tao. Matthew chapter 24 verse 37. Ngunit sa pagkakataong ito, ang labanan ay hindi na magaganap sa dilim. Kapag bumangon muli si Miguel, bawat rebelde, espiritu man o tao, ay haharap sa huling paghuhukom. Kaya kung naramdaman mong may laman ang mensaheng ito, i-comment mo sa ibaba, "The Days of Noah." At huwag kalimutang i-share ang video na ito para malaman ng iba ang katotohanang matagal nang nakatago. Tandaan, ang Diyos ay hindi tumatawag sa pinakamadaling landas. Tinatawag niya tayo sa tamang landas. At kapag dumating ang oras ng paghuhukom, ang tanging ligtas ay ang mga nanatiling tapat.